Sino bang tamang tao na nasa kanyang tamang isip ang magsasabi na wag niyong labanan ang fake news? My goodness.
Lang e gibain, ha, ang katotohanan, siraan ang Pangulo at ang gobyerno gamit ang fake news at gawa-gawang mga kwento, anong dapat gawin doon?
Hmm. <chuckles> Wag bigyan ng troll army, oh. <chuckles> Hay. <coughs>
Ha?
Oh.
Anong dapat gawin doon? Ba't nawala yung aking video? Ayan. Diba? O sige, tuloy tayo.
ng ah, gobyerno. Kasi ang nakikita ko po, ah, parang din, siguro, napansin ko rin kasi si Usec ah, Claire Castro,
Uy, napansin niya pala ako. Okay. Talagang
Ah, 'di ba may validation siya, yay, very good. Palakpakan natin mga kabatas natin kasi siyempre ito kailangan palakpakan 'pag may ginagawang maganda.